Humiling na sa, kumi-, sa, humiling na si Comelec Chairman George Erwin Garcia kay Pangulong Bongbong Marcos na ideklarang holiday ang Lunes, Mayo dose para sa twenty twenty-five national at local elections. Ito'y upang magkaroon ng mahabang oras at panahon ng mga botante, lalo na ang mga nagtatrabaho para makaboto, at upang maiwasang mga na lumiban sa trabaho ang isang empleyado. Nanindigan naman ang Comelec na tuloy-tuloy ang halalan uh, o natuloy, natuloy na ang halalan sa Lunes, at ito'y uh, kasunod naman ang kumakalat na online kaugnay sa paglipat umano sa May ten uh, ang araw ng eleksyon. Pinaaga. <laughs> Ginawa Sabado. <laughs> Ayon sa Comelec, ang, nagsab- ang nasabing post ay hindi galing sa kanilang tanggapan at hindi ito nakapost sa official at verified social media accounts ng komisyon. Paalala ng Comelec sa publiko na huwag agad-agad maniwala sa mga nakapost online at mas mabuting beripikahin muna ito. Giit ng Comelec, mahaharap sa kaukulang kaso ang sinumang nagpapakalat ng maling impormasyon sa ilalim ng Omnibus Election Code.
Abante Pilipinas.